So hello mga kalutong bahay, happy Sunday everyone. So maaga nga pong gumising ang inyong kusinerang Inday kasama ang aking mister dahil nga gagawa po kami ng aming mga pa-order. So medyo madami po yung pa-order natin for today kumpara nga po sa pa-order natin kahapon. So ere na nga po yung ating mga finished product ng puto cheese. Ang sunod po niyan ay magluluto po tayo ng simpleng lugaw na dadalhin nga po namin sa church. Naggisa lamang po ako dyan ng luya, sibuyas at bawang habang may nakasalang na po na malagkit at bigas. So very quick and easy lang po yung ginagawa ko ditong pagluluto para hindi na po magtagal. So nakasanayan ko nga po magdala ng merienda sa aming church every Sunday basta bakante ang aking oras at meron po sa amin maghahatid. So dito ko nga po napatunayan na hindi mo kailangan maging mayaman para lang makapagpakain ka o magbigay ka ng mga biyaya para sa iyong kapwa. Simpleng lutuin man yan o magarbo, basta bukal sa puso ang iyong pagbibigay ay napakahalaga po niyon. Masarap sa pakiramdam yung mga ganitong ginagawa. So yung iba nga po nagbibigay po sa mga bata na nasa kalye. So ako naman po ganito po yung naging routine ko every Sunday basta po may time ako. So every Sunday nga po iba't ibang menu po yung dinadala ko. Ang schedule po ngayon ay lugaw. Thank you Lord sa biyaya. So back to business naman po tayo at eto na nga po at preparing na po ang aking asawa. Inihahanda na po niya yung mga kakanin para mamaya pagdating namin galing church ay konti na lang ang kanyang babalutin o gagawain. Yan, salamat sa iyong suporta, my loves. So rin na nga po at nagluto na nga rin po ako dyan ng bagoong at hulaan nyo kung ano ang aking lulutuin. Charot! Alam nyo na pag may bagoong ito ay kare-kare. At lumabas nga ako ng aming bakuran, chinek ko nga po kung meron akong gagamiting talong. So para hindi na nga po ako bibili mamaya. So meron naman to, kaya malaking bagay po talaga na meron tayong tanim dito sa ating bakuran. Malaki po ang natitipid at sigurado pa tayong fresh. So ayun, ito na nga po at ako na nga lang po ang hinihintay at kami po ay aalis na, mga nakasibangot nga. Kaya tara, let's na po at dito po tayo sasakay sa aming taxicle. Syempre ang aking Mr. Rider ang
Maglalaro sa akin. Natuto kang mag-drums, ibig sabihin, dahil dito ka natuto, gagamitin mo yan sa congregation na ito, dito ka magbibigay ng karangalan sa Panginoon.
So fast forward nga tayo, kami po ay nakauwi na galing church at ako po ay nagsalang na agad dyan ng pansit at yung ating Shanghai at nagigisa na rin po ako dyan ng gulay ng ating pansit kisado. At nakasalang na rin po sa kabilang kalan yung ating lulutuin na malabon para mamaya. So double time po talaga ang kailangan kapag po marami tayong pa-order. Dapat po ay nakamanage yung oras kada luto, kada prepare, para hindi po tayo malate sa ating mga orders. Minsan talaga namimiss ko din yung mga ganitong moment, yung tarantang-taranta ka, haggard na haggard ka, Kasi super dami ng order. So, ere na nga po yung ating second batch ng pansit dahil halos puro pansit po yung pa-order natin for today. Yan po yung ating second batch. At dito naman po sa kabilang kalan ay nagpiprito na nga po ako dito ng ating siomai na gagawin nga po natin topping sa ating pansit gisado para maiba naman. So, inihahanda na rin po yung ating Shanghai para sa ating first order dahil po ang ating first order ay pansit gisado, pork Shanghai, and then yung ating puto cheese. So, bali apat na katao nga lang po yung ating pa-order for today. Pero sila po ay ang aking mga suki o mga repeat order. Shout out po sa inyo na palaging tumatangkilik sa aking mga lutuin. Maraming salamat po sa palaging pagtitiwala. Tulad nga ng sabi ko, sa pagiging online seller o anumang business yan, hindi araw-araw ay Pasko. Merong oras na matumal, merong oras na mabenta. Pero mapapa-thank you Lord ka na lang dahil salamat sa lakas na palagi niyang pinagkakaloob sa atin. So, ere na nga po yung ating first batch ng orders natin, yung ating pong Shanghai, puto cheese at pansit gisado na meron pong toppings na siomai. So, for deliver na po ang ating first order. So, ang next naman po natin lulutuin, ito nga po yung ating kare-kare. So, bali nag-request nga po si customer na pwede daw bang chicken. So, ang kusinerang Inday nyo, tatanggi ba dyan? So, ayan na nga po at minarinade ko po sa mga spices ng isang buong gabi yung ating manok. And then, pinirito ko po siya ng half cook. Naggisa na din po ako dyan sa aking pinagprituhan ng sibuyas, bawang at nilagyan ko nga po ng peanut butter at ito na nga po yung ating pampalapot. So nilagay ko na lang po dyan yung ating mga gulay na nilaga at yung ating pinirito na half cooked na chicken. So pagkulo-kulo lang po niyan, tikman lang po natin at okay na po ang ating chicken kare-kare. So ari na nga po yung ating finished product sa ating second batch order. Yan nga po yung ating chicken kare-kare, purple biko, and then yung ating pansit gisado with siomai toppings. Yan. So, isinabay ko na nga rin po yung ating third batch order dito sa ating second order dahil iisa nga lang po sila ng way. Ayan, pinrepare ko na din po ang ating pansit gisado with siomai toppings and then yung ating pork Shanghai. Sabay po sila i-deliver na ating Mr. Rider sa ating tricycle para hindi na po siya mahirapan na mag-ayos dun sa kanyang Grab rider dahil medyo marami-rami po ito. Ito na po yung ating fourth batch na order. Yan po yung ating purple biko at large na pansit malabon. Po yung ating mga pa-order for today. Ayan, salamat po sa panonood at ito na naman po ang inyong kusinerang Inday na palagi nag-iiwan ng kataga na sipag at tiyaga at samahan ng diskarte, paniguradong aangat ang buhay. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Bye-bye!